Diretsang hinamon ng National Task Force to End Local Communist Armed Conflict si Kabataan Party List Representative Raoul Manuel na magsampa ng kaso laban sa kanila kung walang katotohanan ang paratang na siya ay isang recruiter ng komunistang teroristang grupong CPP, NPA, NDF.
Handang harapin ng NTF-ELCAC ang anumang legal na hakbang ni Congressman Raoul Manuel matapos itong pangalanan ng task force bilang isang recruiter ng New People's Army o NPA. Nag-ugat ito matapos batikusin ng grupong Karapatan ang ginawang pagbubunyag ng NTF-ELCAC. Pero ayon sa task force, kung talagang walang katotohanan ng kanilang pahayag, dapat idaan ito ni Manuel sa korte para magkaroon ng mas malalim na pagbusisi sa sinasabing koneksyon nito sa Communist Party of the Philippines, New People's Army, National Democratic Front o CPP, NPA, NDF. Kasunod nito, hinamon ni Undersecretary Ernesto Torres Jr., Executive Director ng NTF-ELCAC, si Manuel na ituloy ang pagsasampa ng kaso. Iginiit niya na mga paratang laban sa kongresista ay may matibay na ebidensya. Matapang ding binigyang diin ni Torres na hindi nila babawiin ang kanilang mga naging pahayag na nagsisiwalat sa mga individual at grupong umano'y nagsisilbing prente ng CPP, NPA, NDF. Muling iginiit ni Torres na malinaw ang kanilang mga paratang ay hindi walang basehan, bagkus ay nakabatay sa matitibay na ebidensya mula sa mga dating opisyal ng NPA na nagbigay ng sinumpaang salaysay sa Senado at iba pang pampublikong pagpupulong. Kabilang sa mga pangunahing saksi, sina Arian Jane Ramos, dating kalihim ng Guerrilla Front 55 ng Southern Mindanao Regional Command ng NPA, at Justin K. Traca, isang dating opisyal ng politika ng NPA. Sa huli, hinimok ni Torres ang Commission on Elections sa COMELEC na maging mapagmatsyag laban sa anumang hakbang ng mga grupong may kaugnayan sa CPP, NPA, NDF na maaaring sumubok na hadlangan ang misyon ng task force. Matibay ang paninindigan ng NTF-ELCAC sa kanilang layunin na ipalaganap ang katotohanan at bigyang babala ang publiko laban sa mga individual at grupong gumagamit ng kunwari legal na aktibismo na kumukubli sa maitim na agenda ng mga komunista at teroristang organisasyon ng CPP, NPA, NDF.